I'm going to put a blindfold on their eye. Now, magtatanong ako sa mga boys na nasa likod natin. Some nice, wonderful questions. All you have to do is to answer those questions in the cheesiest and funniest way. Okay? Kailangan yung ligawan ng ating magandang si Micaela, okay? Magandang si Micaela. Maganda ba? Ganun, okay? Alright. So, yes po.
Best answer, alak.
Ha? Wala kang experience? It's okay. I'm going to teach you. Alright. Halimbawa, magtatanong ako ng anong ulam ka? Kung ikaw ay isang ulam, anong ulam ka at bakit? To think of the cheesiest and best answer. Every round, one of you will be eliminated. Alright? Unang katanungan, kung ikaw ay isang prutas, ano ka at bakit? Kung ikaw ay isang prutas, ano ka at bakit? Isipin niyo ng mabuti and think of your answer. Ano bang klaseng prutas ang gusto mo? Matamis, maasim, maalat?
Matamis na maalat.
Matamis na maalat-alat. So from that clue, think of your answer. Kung ikaw ay isang prutas, ano ka at bakit? Mahilig daw siya sa matamis at maalat. Ano ka at bakit? Alright. Ibubulong nyo lang sa akin, ako ang magre-relay ng answer. Alright. Gentleman number one. Alright, sabi ni gentleman number one, shy Indian mango.
Sabi ni.
Maasim pa pero pwede mo nang sipsipin. Alright, gentleman number two.
Iba naman to. Oo, ay naman.
Sabi ni gentleman number two, siya ay durian.
Ay, masarap!
May amoy pero masarap.
Kung ako sa'yo, ma'am, durian ako, ma'am.
Alright. Sabi ni gentleman number three, siya ay saging. Matamis na mahaba.
May maalat din. Di ba, ma'am, may maalat
Alright, sabi ni gentleman number four, siya ay langka. Matulis na mabango. Alright.
Hala, parang langka na lang.
Finally.
Gentleman number five says siya ay ubas.
Ay, masarap yung ubas sa lahat.
Matamis pero maliit. <laughs> Matamis pero maliit. Alright. Mamili ka ng apat sa mga prutas. We have Indian mango, we have durian, we have
Durian yung panalo.
Durian yan, ma'am.
what's your fruit?
Durian! Durian!
Saging, we have langka, and we have ubas.
Yun yung naka-black, yung durian.
Choose four. First fruit.
Saging.
Saging, step forward. Alright, palakpakan natin saging, step forward.
Yan, yan.
Step forward. Next fruit.
Indian mango.
Indian mango, step forward.
Ala, magkaka-experience ka na.
Alright. Next fruit. Durian, langka, and ubas. Ubas, step forward. You have one more.
Ah, mas malaki yung ubas.
Durian or langka. Sino ang pulso ng masa? Durian or langka?
Durian! Durian!
Langka, step forward. Palakpakan naman natin si Durian. You may go back to your seat now.
Hala! Ay, yun yung ano, napili, yung durian.
Alright, next question. Kung ikaw ay isang ulam, ano ka at bakit?
Nasa ulit sisi, ma'am.
Kung ikaw ay isang ulam, ano ka at bakit? Ano ba ang mga gusto mong kinakain?
Adobo. Puchero.
Yan, adobo, pochero. Alright, kung ikaw ay isang ulam, ano ka at bakit? Let's start from you. Sabi ni gentleman number one, siya ay bistek. Maitim pero masarap. Alright. Gentleman number two.
Ala.
Ah, okay. Sabi ni gentleman number two, siya ay sisig. Hindi nakakasawa sa lahat ng okasyon. Sisig. Number three.
Ala, sisig, mukhang kasayo ang corona. Ready mo na yan.
Sabi ni gentleman number four, uh, number three, siya ay hotdog. Agahan, tanghalian, hapunan, pwedeng kainin. Alright.
Parang bet.
Number four. Gentleman number four, siya ay ha, uh, Bicol Express, hot and spicy. Now choose among the four ulam. We have here bistek, sisig, hot dog, and the Bicol Express. Choose three.
Ay, balik natin si durian. Of course, sisig.
Sisig, step forward. All right.
Sabi ko sa'yo, be! Ay, may dala kang pera.
Bicol Express, step forward. One last. We have hot dog and bistek.
Bistek.
Bistek, step forward. You may now take your seat.
Parang may nanalo na. Si Sisig.
Ito, huling katanungan ha. Huling katanungan na to.
Kung ikaw ay isang brand, ano ka at ano ang iyong motto?
Malaki yung kay Sisig.
Kung ikaw ay isang brand, ano ka, ano ang iyong motto? Halimbawa, B D O, we find ways. Kung ikaw ay isang brand, ano ka at ano ang iyong motto?
Bear Brand.
Let's see. Let's start from this side. Kung ikaw ay isang brand, ano ka at anong iyong motto?
Naririnig kita, Josh.
Utan daw eh. Utan.
Lakas kasi ng boses mo, narinig ka ni Miguel.
Nagbalik tuloy.
Alright, sabi ni gentleman number one, siya ay Chooks to Go. Masarap kahit walang sauce.
Ala!
Hala, sige.
Magsusauce pa lang. Charing. Ilalabas ang sauce. Gusto mo yan, ma'am?
Sa durian lang. Balik ka na, bumalik. No, red card daw, red card.
Alright. <laughs> Ang kalat ni gentleman number two, siya ay K F C.
Wait lang.
Finger licking good.
Ay!
<laughs>
Mukhang panalo ka talaga ngayon.
Gentleman number three.
Narinig ko sa K F C. Texas na lang tayo.
Jollibee daw, bida ang saya.
Si gentleman number three ang Mang Inasal. Hindi niya alam ang tagline, pero unlimited daw siya. Alright. So, mamili ka.
Ay, buffet pala yan.
We have here Chooks to Go, K F C, or Mang Inasal.
Okay.
Masarap kahit walang sauce, finger licking good, or unlimited kain.
Ay, finger.
Unlimited kain or finger licking good? Or walang, masarap kahit walang sauce? Chooks to Go. Palakpakan natin, we have a winner, ladies and gentlemen. You may go back to your seat. Diyan ka lang, alright?
Yan na.
You may go back to your seat now.
Talagang ilalabas mo ang sauce niyan, ma'am.
Alright. Ganito gagawin mo, ha?
Ilalabas ang sauce.
Iikot mo sa kanya, sabay tatanggalan mo ang kanyang piring, alright? Tatanggalan mo siya ng piring.
Kasalanan mo to, durian, ha?
Kailangan mong sayawan siya ng sexy dance, alright? Palakpakan naman natin our winner this evening.
Hey! Proud ako sa'yo kahit wala kang sauce.
Congratulations. Thank you very much. Thank you so much for being such a good sport.
Kami worse.
Can I be